Hi guys! Happy Monday to all! Ayan, so sinundo namin si Vam sa school kasi maaga yung tapos nila kasi exam lang nila today. And then after namin magsundo, uh, didiretso ako doon sa may Shell kasi meron doon Mercury Drug Store. Kailangan kong bumili ng yung hinahalo sa tubig na ano kasi nagtatae yung aking jowa. Ayan. Ayan, kasama ko siya, oh, sobrang namayayat, two days na nagtatae. Bibili kami ng gamot. Ayan. So dahan-dahan lang ang takbo natin kasi sobrang maliit yung kalsada papuntang labasan. Ayan, kasi didiretso tayo sa highway guys. So samahan nyo ko. Ayan, bibili tayo ng gamot. <laughs> Char, bibili na ng gamot, no. Wala kasi akong content, kaya kung ayaw nyo manood ng video ko, scroll up na lang kayo or scroll down. Walang pilitan, basta ipopost ko to dahil ito ang content ko, driving. Ayan, medyo malapit na tayo sa labas guys. Tingnan nyo naman guys yung mga jeep. Ang dami-dami-daming mga jeep kasi pupunta, dadaan tayo sa highway bago tayo makarating sa Shell. Doon kasi tayo bibili ng gamot. Ayan. Ayan na po guys, nasa highway na tayo. Ayan. Thank you so much for watching. Bye! Happy Monday!